Ayan, kukunin natin. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Ayun. Yun siya mga kabusing. Oh. Yan, ang ganda. Oh, ang gandang kulay. Duta, eh, taas ang kuwan. Good size na rin mga kabusing. Yung gagamba. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin na naman. May nakita siya.
Lawa.
Ayun, ang sapot niya mga kabusing.
Naring kakay.
<laughs> Unsa na kaya ting? Kasapot ting?
Doon mo ni.
Oh, putla. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Ayun. Yun siya mga kabusing. Oh. Yan, ang ganda. Ang gandang gagamba. Kunin mo dong. Saktor ba ka na? Sa, sa, sa gamayos.
Turoy.
<laughs> Alis lang. Ayun. Yan mga kabusing, ang ganda. Puntahan natin sila mga kabusing, si Pamangkin at Bayaw. May nakita daw sila. Ayan, nasa malayo sila mga kabusing. Tapos tayo nasa malayo din.
Lagi kapoy na sila gaway na ni.
Haman.
Musa de.
Kani? Oo.
Oh, kana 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 tapad. Na, oh kana mo na. Nawa.
Kung parehas mo sa nakita nako.
Kano sa dia dire. Butod.
Ayun oh.
Kano.
Mga kabusing oh, ang gandang kulay.
Oy. Kay purmay.
Duta eh, taas ang kuan. Good size na rin mga kabusing, yung gagamba.
Kay butod man to.
Butod ang usa. <laughs> Ayan.
Tayo.
Mga kabusing, may nakita si Pamangkin dito. Ayan. Ito yung sapot niya oh. Ayan. May ibang gagamba pa dito. Ay, yung, ito pa yung kinakain niya mga kabusing. Tapos yung gagamba nandito lang oh, nasa loob. Yan. Yun. Musoy na gagamba mga kabusing. Ang laki. Musoy. Musoy. Laki sana mga kabusing oh. Yan. Pero musoy, hindi tayo kukuha ng musoy mga kabusing. Okay. Hanap tayo ng hindi musoy. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ito lang siya nakatira mga kabusing. Oh.
Ayan sa loob oh. Ayan ang gagamba mga kabusing. Yun. Haba ng galamay oh. Yan. Wow, ang ganda. Yan. Okay, kunin natin yan. May nakita pa daw si Bayaw dito. Saan kaya? Hanapin natin mga kabusing. Naraning kahoy-kahoy ating?
Kita na mo niya. Kuha kayo, kuha.
Oh man. Oh, kita da.
Nada, nada doon. Ay, ay, babaw.
Ah, kani?
Di na mo. Ayag ito. Datay. Datay.
Ay, <laughs> nara de.
Yan tayo kamot.
Andito pala oh mga kabusing oh. Nasa, ayan. Yan yung gagamba mga kabusing. Pero ano lang, butyog na kulang pa sa sukat. Butyog siya mga kabusing. Pulahan sana oh. Yan. Butyog. Butyog yan mga kabusing. Ayun. Yan. Ayan, hanap lang tayo ng iba mga kabusing. Hindi lang natin kunin to para lalong lumaki pa siya. Okay. Ayan, inulan na kami mga kabusing. Yun oh. Isang basa ng ulan. Nandito pa kami sa spot mga kabusing. Oh. Tayo.
Tubo.
Mga kabusing, pauwi na kami. Inulan kami mga kabusing oh. Ayan, balik lang kami sa gabi na naman. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Inulan na kami mga kabusing sa spot. Ayan.